Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Mas lalaki pa sa dagat?
Oo.
Meron ba nun?
Meron.
Problema mo, problema mo pa sa akin po.
Pare, anong Oh, okay.
Yo.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Isdang lalaki pa sa dagat.
Oo, pare.
Okay, dito po tayo mga sa
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Anong isdang mas lalaki pa sa dagat?
Papalit si Kuya Jelly kasi close up siya ni Tero dyan sa front row.
Oh my God, ang aga-aga pinaisip mo ko.
Close upan mo si Kuya Jonar, Kuya Jelly.
Fish. Tubig sa isda. Ano?
Okay, may tanong ako sa'yo.
Oh.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Dagat.
So, what's up mga kaparatot? Ay, sorry, di pa nga pala ako tapos. Sandali lang ha. Ubusan ko lang. At dahil busy-busy nga pala yung mga kaparatot natin, eh ako munang gagawa ng magpapasaya sa inyong araw, guys. So ngayon, nandito ako ngayon sa set ng aming taping. Kaso hindi ko pwedeng ipagsabi kasi bago pa lang ito at hindi pa umere sa GMA. So abang-abang na lang kayo guys sa i-upload ko pag umere na to. Siguro mga next year. Oh no! Yun. So yun guys, magtatanong tayo sa mga kasamahan natin dito sa showbiz kung ano nga ba ang isdang mas lalaki pa sa dagat. Tara guys, samahan niyo ako. Tatanong ako, anong
Siya man na siya.
Anong ikaw,
Siya muna. Isip ako.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Ang isda?
Ang mas lalaki pa sa dagat.
Lalaki pa sa dagat?
Hmm.
Ano? Pating.
Ikaw, Bete.
Ay, Bisaya na kasi pag nagsalita yung Bisaya.
Ah. Ano, pating?
Pating.
Mali. Ah, maliit na isda.
Maliit na isda.
Oh, mas lalaki pa sa dagat eh.
Ah, oo nga pala.
<laughs> Ah, anong isda ang mas lalaki pa sa dagat? Ha?
Meron ba yan?
Oo, mas lalaki pa sa dagat.
Hindi nga. Wala.
Wala na.
Ikaw, boss. Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Isdang lalaki pa sa dagat.
Oo.
Bangus.
Bangus. Ikaw, pre. Anong isdang mas lalaki pa sa dagat?
Muna akong tanungin sa itulo ko.
Pare, anong isdang mas lalaki pa sa dagat?
No?
Isda mas lalaki pa sa dagat.
Sa search ko.
Sirit na.
One more, one more, one more, one more, one more. Wag muna, cue natin, I-cue natin muna, di ba?
Oo, mas lalaki pa sa dagat eh.
Kay Angel, kay ano.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Di maliit.
Dagat.
<laughs> Huli. Huli. Wala, hindi natin maano to. Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Anong isda ang lalaki pa sa dagat?
Ito po yung first part.
Sirit na.
After mag-usap ni Flamarra at ni Jay.
Maliit na isda. Mas lalaki pa yun sa dagat eh.
Maliit na isda, bakit?
Oh, lalaki pa yun sa dagat eh kasi maliit pa siya eh.
Natin.
May tatanong ko sa'yo, pre.
Kaya sanay.
Hindi, madali lang yun.
Yan.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Oo.
Ano?
Hindi, wala kang sagot. Baka meron.
Balyena? Whale shark.
Yun na yung sagot mo.
Mas malaki pa sa dagat.
Yun na yung sagot mo.
Deep sea?
Yun na yung sagot mo.
Oo, deep sea.
Final answer na yan, ah.
Ah.
Ang sagot ay maliit na isda.
Ay, ano? Bakit?
Mas lalaki pa sa dagat yung isda eh, na maliit. Eh, yung malaki, hindi na lalaki. Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
I heard that question na before.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Ano isda?
Mm.
Ano isda sa dagat? Sea whale.
Yun na yung sagot mo.
Oo. Di ba kasi may isdang sea whale? Kaya sea whale.
Mm. Isdang maliit.
Panda ka pinagmaya.
Hindi, isdang maliit ang mas lalaki pa sa dagat. Kasi maliit pa siya eh, tapos lalaki siya. Mas lalaki pa siya pag nasa dagat. <laughs> Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Isda na mas lalaki pa sa dagat.
Oo.
Ano?
Ikaw, anong sagot mo?
Out ID.
Isda
Ready, rolling, and 5, 4, 3, 2.
Bali.
Mali yan. Sagot mo na.
Ano?
Mali.
Ano?
Mali. Ang sagot ay maliit na isda.
Ano?
<laughs> Mas lalaki pa yun eh pag nailagay sa dagat. Maliit pa siya eh.
Ah, oo nga naman.
Okay. Iwe, anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Mas lalaki pa sa dagat?
Oo.
Meron ba nun?
Meron.
Problema mo, problema mo pa sa akin po.
Ano? Patay tayo dyan.
Ano?
Ano nga?
Ano? Ano nga? Sirit daw.
Sirit na.
Oh.
Isdang maliit. Lalaki pa yun sa dagat eh pag nilagay mo sa dagat.
Pokpokay mo. Ina ka.
Okay, may tanong ako sa'yo.
Oo.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Dagat.
Hmm.
Ano, tuna.
Sure ka na doon?
Hmm.
Tuna. Mali.
Ano?
Maliit na isda.
<laughs>
<laughs> Di ba? Mas lalaki pa sa dagat yun kasi maliit siya eh.
Mm.
Di.
Galing mo, boy.
Pare, anong, oh, okay.
Yo.
Anong isda ang mas lalaki pa sa dagat?
Isdang lalaki pa sa dagat.
Oo, pare.
Okay, dito po tayo mga sangre.
Ano?
Dito sa side na to ni Direk Jonar.
Wala. Ha?
Hindi ko alam eh.
Sige, sirit na.
Sinasabayan na natin yung pagsisettle ng riles, yung routine ng fight
Sirit.
Isdang maliit.
ha, para ma-maximize yung oras.
Isdang maliit.
Oh, mas lalaki pa yun sa dagat pag pinakawalan dun.
Disgrasya.
<laughs> Anong isdang mas lalaki pa sa dagat?
Anong isdang mas lalaki pa sa dagat?
Para magpapalit si Kuya Jelly kasi close up siya ni Terra dyan sa frontal eh.
Oh my God, ang aga-aga pinapalayasin mo ko. Ah,
Close upan mo si Kuya Jonar, Kuya Jelly.
fish. Tubig saka isda. Ano?
Ano? Isdang maliit. Mas lalaki pa yun sa dagat kasi maliit pa eh.
Ewan ko sa'yo.